Ang paghihilamos ng pusa sa harap mo ay isang kilos na may iba't ibang posibleng kahulugan, depende sa konteksto at sa relasyon mo sa hayop. Sa kultura, sa paniniwala at sa pag-uugali ng hayop mismo, narito ang mga mas malalim na paliwanag. Una, sa etolohiyang pananaw o pag-aaral ng pag-uugali ng hayop, ang paghihilamos daw ay isang likas na kilos ng paglilinis para sa pusa. Ginagamit nila ang kanilang mga paa na dinidilaan muna upang punasan ang kanilang mukha, mata at tenga. Kapag ginagawa nila ito sa harap mo, maaaring nangangahulugang komportable sila sa presensya mo. Ang isang hayop ay hindi gagawa ng ganitong maselang kilos kung pakiramdam nila ay nasa panganib sila. Kung naghihilamos ang pusa sa harap mo, isa itong senyales ng tiwala at kapanatagan. Bukod dito, hindi ka rin nila tinuturing na banta. Sa kalikasan, ang paghuhugas ng mukha ay isang vulnerable na kilos. Kaya kung ginagawa nila ito sa iyong harapan, nagpapakita ito ng kumpiyansa. Pangalawang dahilan, sa pananaw ng kultura at pamahiin. Sa ilang bahagi ng Pilipinas at maging sa ibang kultura sa Asya, may mga paniniwalang kaugnay ang kilos ng pusa. Una, sinasabing may darating na bisita kapag nakita mong naghihilamos ang pusa, lalo na kung ito ay paulit-ulit at tila nag-aayos ng sarili. Pwede ring may ibang paniniwala na nagsasabing swerte ang ganitong kilos dahil parang ang pusa ay nag-aanyaya ng positibong enerhiya at pagbabago sa kapaligiran. At sa katutubong panitikan din, ang kilos ng pusa ay minsang iniuugnay sa intuisyon, na parang nararamdaman nila ang mga bagay bago pa man ito mangyari. Pangatlo, sa personal na koneksyon. Kung ikaw ay may alagang pusa at madalas itong maghilamos kapag nasa paligid mo, maaari itong magpahiwatig ng pagkakaroon ninyo ng malapit na ugnayan. Ang pusa ay nagpapakita ng natural na pag-uugali sa harap ng taong pinagkakatiwalaan niya at pagpapahinga o pagiging kontento niya. Kapag busog o nasa masarap na kondisyon ang pusa, madalas silang maglinis ng sarili bilang bahagi ng kanilang cool-down ritual. Ang simpleng kilos na ito ay puno ng kahulugan, hindi lang sa biology, kundi pati sa damdamin at kultura. Minsan, sa katahimikan ng isang hayop, may mas malalim pa itong sinasabi kaysa sa inaakala natin.